Live mula sa GMA Network Center, 20 taon nang nakatutok, 24 oras. Magandang gabi po, Luzon, Visayas at Mindanao. Idinadawit sina Congressman Pulong Duterte, Second Gentleman Attorney Mans Carpio at Michael Yang sa 6.8 billion pesos na shabu shipment noong 2018.
Isiniwalat yan sa Kamara ni dating Customs Intelligence Officer Jimmy Guban na nakatanggap din daw ng mga banta sa kanyang buhay dahil sa kaalaman niyang ito.
Sabi pa ni Guban, may pinapadawit din daw sa kanya na isang politiko pero tinanggihan niya ito kaya siya nakulong. Nakatutok si Tina Panganiban Perez.
Jimmy, pag binanggit mo ang pangalan na to, pag binanggit mo to, mamamatay ka. Your Honors, alam niyo po ba kung sino yung mga tao na ayaw na ayaw niyang ipabanggit? Na halos doon pa lang gusto na ako sipain, bugbugin. Si Pulong, si Mans, si Michael Yang, at ang sabi niya pa, mga kaibigan niya ni Bini, Antiporda, magkakasama yan, hindi mo ba iisang pamilya yan? Palagi yan sa Malacanang.
Yan daw ang ibinanta sa dating Customs Intelligence Officer na si Jimmy Guban para manahimik sa kanyang nalalaman sa nasabat na shipment ng shabu noong 2018. Ito yung 6.8 billion pesos na shabu na naipuslit sa bansa sa loob ng ilang magnetic lifters. Ang sabi ni Guban, base raw sa mga intelligence report na kanilang nakalap, ang mga tunay na may-ari ng shipment ay sina Congressman at Presidential Son Paolo Duterte, Attorney Mans Carpio na asawa ni Vice President Sara Duterte at dating Presidential Advisor ni dating Pangulong Duterte na si Michael Yang.
Paul Gutierrez, nagpakilala siya. During my...
Pero nang imbestigahan noon ng Kamara at Senado ang issue, katakot-takot na panggigipit at pagbabanta ang kanyang dinanas, di lang para sa kanyang sarili, kundi pati sa kanyang anak.
Alam namin kung nasaan yung anak mo sa Makati. Madali kidnapin yan.
Kaya nang humarap na raw siya sa pagdinig, ibang tao ang kanyang itinuro.
For fear that my son and other members of my family will be killed, including myself, I testified during the hearing on October 30, 2018, and instead of pointing naming Pulong Duterte, Mans Carpio, and Michael Yang as the owners of the shipment, based on the intelligence reports we gathered, I pointed to Colonel Acierto as the one who has knowledge that the shipment consigned to Bicaba Trading contains illegal drugs.
Sabi pa ni Guban, ang ipinadadawit sa kanya ay isang politiko, pero tumanggi siya kaya siya raw ang nabilanggo.
Ano po ang partikular na batas ang ibabayulit ko? Conspiracy to import? Or yun ang grand conspiracy na linisin ang pangalan ng First Family at si Michael Yang para pagsalitain pa ako at papirmahin na ang kasama doon sa importation ay isang politiko na kalaban nila na hindi ako pumayag.
Dahil sabi ko walang alam yan, yung mortal enemy ng Duterte.
Sino po?
Ex-senator.
Sino? Please, pakiano lang po.
Si ex-senator Trillanes.
Sa huli, si Guban ang naipit, nakasuhan at nakulong.
Ano ang meron? At bakit po ako ang dinidikdik hanggang sa Bucor? Nakarating ako na nanghuli lang po ako ng illegal na droga.
Sinisikap pa namin kunan ng reaksyon si Congressman Duterte at si Attorney Carpio. Ang abogado naman ni Yang na si Attorney Raymond Fortun, sinabing wala pa siyang natatanggap na reaksyon mula rito. Sabi naman ni Nooy DENR Undersecretary Benny Antiporda, mga kasinungalingan ang sinasabi ni Guban na hindi raw niya kakilala. Hindi rin daw niya personal na kakilala sina Yang, Carpio at Congressman Duterte. Mula rito sa Bacolor, Pampanga, para sa GMA Integrated News, Tina Panganiban Perez, nakatutok, 24 oras.
Ayon kay Congressman Paolo Pulong Duterte, wala raw kredibilidad si Guban at wala raw basihan ang kanyang mga sinabi. Hindi raw sila magkakilala ni Guban at wala silang anumang transaksyon o ugnayan. Kaya wala raw dahilan para siya'y pagbantaan kung babanggitin man niya ang pangalan ng mambabatas. Dinipensa ni Attorney Raymond Fortun ang kanyang kliyente na si Michael Yang sa pagdawit sa kanya ni dating Customs Intelligence Officer Jimmy Guban. Tinawag ni Fortun na hearsay o sabi-sabi lang ang pagbanggit ni Guban kay Yang. Taliwas din daw ang mga sinabi ni Guban ngayon kumpara sa sinumpaan niya noong salaysay. Panghuli, iginiit ni Fortun na hindi kasama sa anumang shipping document ang pangalan ni Yang at hindi rin daw siya consignee, kaya hindi siya ang may-ari ng kinukwestiyong kargamento.
Nadagdagan pa ang mga bayan sa Batangas na kumpirmadong may kaso ng African Swine Fever. Nadiskubre ring positibo sa ASF ang mahigit 100 baboy na hinarang sa isang checkpoint sa Quezon City kahapon. At nakatutok si Bernadette Reyes.
Nakababahala ang nadiskubre sa mga naharang ng mga baboy na ito sa checkpoint sa Quezon City kahapon. Ang mga baboy kasi na ibinyahe mula sa Sariaya, Quezon, nagpositibo sa African Swine Fever o ASF. 87 ang laman ng isang truck, habang 60 naman ang sa isa pa. Isang truck pa na may sakay na 14 na baboy ang nakitaan rin ng sintomas ng ASF pero hinihintay pa ang test result. Wala umanong kaukulang permit at mga dokumento ang mga baboy na balak dapat ipuslit patungo sa ilang probinsya sa norte.
Concerning siya in the sense na kung, ayun nga, napatunayan ito na positive. Pag dumating ito doon sa mga destination nila at kunwari mamimili rin doon pa ng additional, ang daling kumalat ng virus. So it only shows as well na yung mga Suspicions before na talaga mga biyahero ang main source ng pagkalat, transmission ng virus, talaga napapatunayan dito.
Magdaragdag pa ng mga inspection sites ang DA para mahuli ang mga nagbibiyahe ng mga baboy na may sakit. Ang ilang nagbibiyahe ng baboy, umaaray na raw sa higpit ng mga inspeksyon pero wala raw magawa kung hindi sumunod.
Mahirap talaga, sir, ngayon mag-travel ng baboy gawa nung sa ASF. Dapat yung papel mo talaga kompleto. Di ka makakabiyahe basta-basta kung kulang yung papers mo.
Ayon pa sa DA, mahalaga ang mga hakbang na ginagawa para masiguro ang sapat na supply.
If we do not vaccinate as soon as possible and save the number of pigs, then there will be a shortage of local pigs. But of course, there is always the option of importation, no? At of course, ayaw ko mag-import as much as possible.
Sa Batangas na isa sa pinakaapektado ngayon, kumalat na sa bayan ng Balayan at Malvar ang ASF. Isa pang bayan ang maaaring madagdag rin sa listahan sa sandaling lumabas na ang mga resulta ng tests.
The problem is starting. It's going to be more problems. I mean, but there has been, of course, fast action by the secretary. Probably as we talk, another 1,000 or 5,000 are affected.
Kaya naman sa Martes, agad nang sisimulan ng pagbabakuna sa Lobo na itinuturing na ground zero sa Batangas.
Ang tinatawag nila ring vaccination. So kung nandito yung may sakit, i-vaccinate yung ring para hindi tumawid. Yung 10,000 doses is too small for the whole ano, no? Pero kung maka-isolate tayo ng isa, dalawa, tatlong barangay, I think that's helpful already.
Pero para sa grupong Pork Producers Federation of the Philippines, kulang ang inisyal na 10,000 doses sa lawak na mga naapektuhan ng ASF.
Doon pa lang sa Lobo, kulang yan. Namatay ito, 10,000 eh. May sinabi namang susunod na gagawing 600,000 doses. Eh, pwede na rin yan na mabilis ang ibakuna doon sa mga may outbreak. Pero kulang pa rin. Kaya nga sinasabi ko, para magkaroon ng mabilis ang pondo, ay mag-declare na national state of calamity.
Pero nanindigan ng kalihim na hindi ito kailangan dahil nakahanda ng pamahalaan sa pagbili ng 600,000 doses ng vaccine. Bukod sa vaccination program ng pamahalaan kontra ASF, mananatili rin ang mga inspection sites gaya nito hanggang Disyembre kung kailan tumataas ang demand ng baboy dahil sa holiday season. Para sa GMA Integrated News, Bernadette Reyes, nakatutok 24 oras.
Bahagyang naantala ang operasyon ng LRT-2 sa pagitan ng VMAPA at Recto Station kaninang umaga. Ang dahilan, isang lalaking natagpuang nasa tuktok ng poste ng railway. Ang pagsagip sa kanya sa pagtutok ni Sandra Aguinaldo.
3:30 ng madaling araw nang mapansin ng mapping team ng LRT ang lalaking ito sa pagitan ng Pureza at Legarda Station ng LRT sa Maynila. Agad nilang inireport ito sa PNP na nagkasa ng rescue operation kasama ang Bureau of Fire Protection. Gumamit pa sila ng crane para sa operasyong ito.
Sige, kunin nyo, kunin nyo. Kapkapan nyo ha. Huwag na kayo pumalag na pumalag.
Naantala ang operasyon ng LRT sa bahagi ng V-Mapa hanggang Recto. Pero 7:08 ng umaga, nag-resume na ang full operations nito. Nagpasalamat ang LRTA sa PNP at BFP at may mensahe din sa mga naabalang pasahero.
Gusto kong humingi ng paumanhin. Yung action naman namin is really to protect, no? Hindi lang yung mga pasahero natin. At the same time, yung safety ng kababayan natin, kahit mag-isa yan, napaka-importante yung buhay ng kababayan natin na yan.
Sa tuktok po ng poste na yan, na-rescue ang isang lalaki kaninang umaga na hindi na lamang natin papangalanan. Sa ngayon po, iniimbestigahan ng LRTA kung paano siya nakarating sa tuktok ng poste. Ang PNP naman po ay nagsasagawa ng sarili nitong investigasyon at kasama sa imbestigahan nila ay kung ano ang kalagayan ng pag-iisip ng lalaki. Isinailalim na sa medical check-up ang lalaki.
Dalawang version ng kwento niya, ma'am eh. Ang una, sabi niya, inakyat niya daw parang Spider-Man na umakyat, ma'am. Tapos pangalawa, sabi niya, may dinaanan daw siya na tulay. Basta, ma'am, ang rationale is, hindi niya, ma'am, parang hindi niya alam <laughs> yung sinasabi niya, ma'am.
Isang lalaki naman ang nagpunta sa police station kanina dahil kilala raw niya ang nirescueng lalaki na isa raw construction worker na umalis sa kanilang construction site noong Martes.
Opo, kakilala ko po. Mabait naman po siya, di lang palaimik. Tatrabaho naman.
Yung mga staff namin, they were asked by the PNP doon kung magsasampa kami ng kaso. Ang advice ko sa kanila is just to simply, kung pwede na i-refer na lang siya sa DSWD kasi hindi natin actually alam yung mental or psychological condition niya.
Para sa GMA Integrated News, Sandra Aguinaldo, nakatutok, 24 oras.
Bahagyang ibinaba ng Bangko Sentral ng Pilipinas ang interest rate ngayong posibleng bumaba ang inflation rate sa mga susunod na buwan. Good news yan para sa mga consumer, pero posibleng makaapekto sa presyo ng mga bilihin. Nakatutok si Maki Pulido.
Para makontrol ang inflation rate o bilis ng pagtaas ng presyo ng mga bilihin, nagtaas ng interest rates ang Bangko Sentral ng Pilipinas noong isang taon. Ngayon, nakikita ng Bangko Sentral na bababa sa mga susunod na buwan ang kasalukuyang 4.4% na inflation rate na pagpasyahan ng Monetary Board na bahagyang ibaba ang interest rates sa 6.25% mula 6.5%.
On the downside risks, these are mainly due to lower import tariffs on rice. And the lower tariff is expected to reduce upward pressure on domestic rice prices. On the upside risks, the main factors behind this would be through possibly higher electricity rates and also through external factors.
Ang pagbaba ng interest rates nangangahulugang mas mababa ang interes ng uutangin sa bangko. Mas maliit na ang kita ng mga nag-invest, halimbawa sa government bonds at treasury bills, pero paborito sa mga uutang sa bangko.
Bumibili tayo ng bahay, bumibili tayo ng kotse, bumibili tayo ng motorsiklo, gumagamit tayo ng credit card. Ang mababang interest rate ay pabor sa mga mamamayan.
Kaya sabi ng mga nakausap naming sales executives ng ilang car dealership, makakaengganyo ito sa mga balak umutang para makabili ng sasakyan.
If ito-total natin yung mga mababayaran nila, sometimes that becomes the hindrance kung magtutuloy ba tayo sa purchase or not. So the interest rates really matter.
Pero posible rin daw na makaapekto ito sa inflation rate. Maaari kasing bumaba ang halaga ng piso kung mababa ang interest rates, kaya mas mahal ang mga aangkating produkto.
Pagka bumababa ang halaga ng piso, ibig sabihin yan, ang imports mo, mas maraming piso ang kakailanganin mo. Yung imported products, pag dumating yan sa merkado, mas mahal na. So, inflation pa rin ang maaaring mangyari, maaaring tumaas. So, hindi ito one-way street, no? Napakahirap na timbangan, tightrope balancing.
Para sa GMA Integrated News, Maki Pulido nakatutok, 24 oras.
Mga kapuso, may bagong low pressure area ulit na namataan sa loob ng Philippine Area of Responsibility. Kaninang hapon lang po yan nabuo sa loob ng PAR. Sabi ng PAGASA, mababa pa ang tsansa nitong maging bagyo. Hindi na rin daw yan magtatagal dito dahil posibleng lumabas din ng PAR sa weekend. Walang epekto sa bansa ang naturang LPA pero tuloy-tuloy ang pag-iral ng habagat sa may extreme northern Luzon. Sa mga lugar naman na hindi naabot ng habagat, mainit ang panahon pero pwede pa rin umulan dahil sa thunderstorms. Base sa datos ng Metro Weather, bukas ng hapon may kalat-kalat na ulan sa Cagayan Valley, Cordillera, Central Luzon, ilang bahagi ng Calabarzon, Mindoro Provinces, Palawan, Camarines Provinces at Catanduanes. May ulan din sa Panay at Negros Islands, Samar at Leyte Provinces, pati sa malaking bahagi ng Mindanao. Halos ganito rin ang panahon sa linggo. Malakas na ulan at hangin ang dapat paghandaan kapag may thunderstorms. Doble ingat po sa posibleng pagbaha o landslide. Sa Metro Manila naman, may chance rin ng ulan ngayong weekend, lalo na sa linggo ng hapon, kaya kung may lakad, huwag kalimutang magdala ng payong o kapote.
Sinentensyahan ng reklusyon perpetua matapos hatulang guilty ang tatlong kadeteng sangkot sa hazing at pagkamatay ni 4th Class Cadet Darwin Dormitorio. Nakatutok si Jasmine Gabriel Galban ng GMA Regional TV.
Makalipas ang 5 taong pagdinig ng kaso sa pagkamatay ni PMA 4th Class Cadet Darwin Dormitorio,
Are found guilty beyond reasonable doubt.
hinatulang guilty ang tatlong kadete ng Philippine Military Academy at sinentensyahan ng parusang reklusyon perpetua. Sa desisyon ng Baguio City RTC Branch 5, guilty ang hatol kina Shalimar Imperial Jr. at Felix Lumbag Jr. sa kasong murder at paglabag sa Anti-Hazing Act. Guilty rin ang hatol kay Julius Tadena para sa paglabag sa Anti-Hazing Act. Pinagbabayad din ng tig 3 milyong piso na danyos sina Lumbag at Imperial, habang 2 milyong piso naman mula kay Tadena. Noong September 12, 2019, 6 na araw bago ang kanyang pagkamatay, nag-video si Dormitorio sa kwarto ng upperclassmen niyang sina Imperial at Lumbag. Maga ang pisngi at hirap magsalita.
Uy, yung boses ko pala iba na.
Sa video, pinakanta pa siya.
Ano sa boses? Ikaw lamang ang nasa isip ko, sinta. Di ko maintindihan ang nilalaman ng puso.
Dapat gutom kasi hindi kumain.
Nagbigay din siya ng mensahe noon sa kanyang kasintahan.
Alam na natin mangyayari ito eh. Kaya survive na lang. Mahal na mahal kita at sana tayo pa din kapag graduate.
Sa isa pang kuha ng umaga ng September 17, sa loob pa rin ng kwarto ng kanyang upperclassmen, kita nanghihina na si Dormitorio at hindi na makayuko habang pilit na nag-ehersisyo. Ayon sa mga saksi, sinaktan si Dormitorio ng mga upperclassmen niya dahil hindi nasunod ang pinagagawa sa kanya. Sa paglabas ng hatol, nabunutan daw ng tinik ang pamilya Dormitorio.
I am happy, I am contented with the decision. Pero siyempre hindi pa rin maibalik ang buhay ng anak ko. Naawa din ako sa mga nasentensyahan, sa parents. Nagiging biktima kami lahat. Nagpapasalamat din ako sa justice system natin. We deserve it. My son deserved.
Nakatakdang umapila sa Court of Appeals ang kampo ni Imperial, Tadena at Lumbag. Tumanggi magbigay ng pahayag ang mga kaanak ng tatlo. Mula sa GMA Regional TV at GMA Integrated News, Jasmine Gabriel Galban, nakatutok 24 oras.
Iniurong po ng Malacanang ang deklarasyon ng special non-working holiday para sa Ninoy Aquino Day. Mula sa paggunita tuwing August 21, natatapat ng Miyerkules ngayong taon, ginawa itong Biyernes, August 23. Ayon sa Malacanang, layo nitong magkaroon ng mahabang weekend ang publiko na magsusulong sa lokal na turismo nang hindi inaalis ang kahalagahan sa kasaysayan ng Ninoy Aquino Day.
Hiniling ng Bureau of Jail Management and Penology na itaas sa 100 piso ang halaga ng arawang budget ng mga persons deprived of liberty para sa kanilang pagkain. Inapela rin nilang doblehin ang kanilang medical allowance dahil sa outbreak ng infectious diseases. Nakatutok si Chino Gaston.
Umaapela ang Bureau of Jail Management and Penology sa Kongreso para sa tinatayang 117,000 na mga persons deprived of liberty sa kanilang mga kulungan. Sa pagtalakay sa Kamara ng budget ng BJMP, sinabi ni BJMP Chief Jail Director Ruel Rivera na sana daw itaas sa 100 pesos ang arawang budget para sa pagkain ng mga PDLs. Halos hindi na raw kasi magkasya ang kasalukuyang 70 pesos para sa kanilang agahan, tanghalian at hapunan, lalo't nagtaasan na ang presyo ng mga bilihin.
I hope and pray that all of you here would support us doon po sa call ng BJMP to alleviate yung pong nararanasan ng ating mga kapatid na nakapiit.
Sa ilalim ng penal system ng bansa, pinakamataas na prioridad ang rehabilitation o pagkakataong magbagong buhay ang mga PDLs. Sari-saring programa mula TESDA, DepEd at iba pang ahensya ang tumutulong para ihanda ang mga qualified PDLs sa buhay sa labas ng mga rehas. Pero paano raw kasi makakapag-aral kung kumakalam ang kanilang sikmura?
Bago natin siya pa-attend din sa mga rehabilitation program, education, livelihood, training, nagtitraining po sila sa TESDA, mas maganda ba may laman din ang kanilang tiyan na maayos din.
Hinihingi rin ng BJMP na taasan at doblehin ang medical allowance ng mga PDL sa 30 pesos mula sa kasalukuyang 15 pesos. Halos taon-taon raw kasi nakakaranas ng outbreak ng mga infectious diseases sa mga kulungan gaya ng chickenpox, skin diseases at tuberculosis. Maiiwasan rin daw ang pagkalat ng sakit kung malakas ang mga resistensya at katawan ng mga PDLs na makakamit lamang kung may sapat at tamang nutritional value ang kanilang kinakain. Para sa GMA Integrated News, Chino Gaston nakatutok, 24 oras.
2 weeks away from Ber Months, naging usap-usapan online ang video ni Jose Mari Chan na very emotional habang kumakanta sa isang event. Umani yan ng iba't ibang reaksyon mula sa netizens, pero bakit nga kaya napaluha ang Pinoy music icon? Makichika kay Nelson Canlas.
Biruan sa social media kapag malapit na ang Ber months. Ayan, nagpaparamdam na siya. Kasama nito ang nakasilip na picture ni Filipino ballad icon Jose Mari Chan. Pero Agosto pa lang, naramdaman na ng netizens ang Pasko nang awitin na ni Tito Joe sa isang event ang Pinoy Christmas hit of all time na Christmas in Our Hearts. Pero nang marating niya ang chorus ng kanta, biglang naging emosyonal ang balladeer. Sa kuhang ito ng content creator na si Rod Magaru, makikitang tila maluha-luha ang Filipino-Chinese singer habang kumakanta. Ang netizens nagtaka at merong ding nag-alala kung bakit tila naging emosyonal si Tito Joe. May mga nagtanong kung may pinagdadaanan ba ang mang-aawit. Hindi tuloy maiwasang maiyak at matouch ng ilan habang pinapanood ang video. May mga nagpaabot din ng kanilang appreciation sa iconic singer.
They were having their Christmas tree lighting in one of the malls. So they invited me to sing there, and I was singing my other songs, Can We Just Stop and Talk a While, whatever, refrain. And then people were asking me for Christmas in Our Hearts. So sabi ko, it's only July, no? No, Christmas. <laughs> So buti na lang, I had my -1. And when I began to sing, the whole audience sang along. So I was deeply touched and moved by the spontaneity of the people, young and old alike. They were singing Christmas in Our Hearts with me. <laughs> So it was a touching moment, Nelson. <laughs> Napa-teary-eyed ako nung <laughs> that afternoon.
Kung siya raw ang tatanungin, hindi na kailangan ang mga title na ibinibigay sa kanya.
Father of Christmas, I don't like King of Christmas Carol. I don't like that. I'm just your regular Filipino singer-songwriter who happened to write a song, a Christmas song that our people, both young and old, like, love the song. Yeah, so it's a blessing, Nelson. It's a blessing to me. And I thank God for that gift.
Nelson Canlas, updated sa Showbiz Happenings.
Mga kapuso, magkaisa tayong labanan ang fake.
Alang-alang sa ating bayan.
Alang-alang sa ating kinabukasan.
At yan ang mga balita ngayong Biyernes. Ako po si Mel Tiangco.
Ako naman po si Vicky Morales para sa mas malaking misyon.
Para sa mas malawak na paglilingkod sa bayan, ako po si Emil Sumangil.
Mula sa GMA Integrated News, ang News Authority ng Pilipino, nakatutok kami 24 oras.